At mga kajubans, so tingnan nyo. Malay ko, ayaw nang bumitaw sa kakayakap o hanggang sa tulog, ayaw magpalapag. Sinasakal na, sasakal niya yung lalamunan ko sa kakayakap, saka sobrang higpit. Oo. Namimiss niya daw si papa niya eh. Dalawang gabi daw hindi umuwi eh. Para trabaho na daw iniisip ni papa niya, kaya andito si papa, bababawi si papa kay Bibi. Si papa naman kawawa oh. Tingnan niyo naman, sakal na sakal na si papa oh. <laughs> Oh, di ba mga Jubans, sakal na sakal na si papa oh. Oh, saka sobrang higpit na ng yakap ng bibi ko na to. Oh. Ah, grabe to the max oh. Love na love si papa talaga. Ay, nangangawit na yung liig ko mga kajubans. Para ma-stiff neck na sa pigil. Oh, pag gumagalaw ako mga kajubans, grabe, so humihigpit yung yakap. Grabe yung palalab ng Papa Jubans. Oh. Sobrang himbing ang tulog oh. Pero pag ilalapag ko to, iiyak agad eh. Oh, ganda-ganda pa naman yung batang yan. Ay, naku, nangangawit ang liig Papa nak. Ngayon pa palapag nak. No oras na nako. Mag-alas 3 na, wala pang sleep si Papa mo. Grabe yung baby ko na to. Love na love talaga si Papa. Huwag kang mag-alala, nak. Love, love ka ni Papa mo. Hmm? Ilang oras namin ganito mga Jubans. Ayaw matulog, mga Jubans. Ayaw mo palapag.
Ha? Ano?
Sabi ko pa, ayaw mo palapag.
Siya?
Ayaw mo palapag yung Chloe.
Sisay?
Chloe, ayaw mo palapag.
Abong magpa, ano?
Lapag.
Tano?
Eh, umiiyak ayaw, iwan ko. Eh, gusto na nakayakap eh.
Matog na.
Dalawang oras namin ganito eh.
Putra ini. Ano ba tayo? Abong magpabaya tayo.